Alas tres pa lang ng madaling araw, habang mahimbing pang natutulog ang karamihan sa atin, gising na ang mag-asawang sina Joseph at Thelma ng San Fernando, Pampanga. Sa kanilang pagbangon, agad silang tutungo sa palengke. Hindi para mamili, kundi para ayusin ang kanilang mga paninda.
Ganito po ang buhay namin dito sa Pampanga. Gising po kami ng three thirty ng madaling araw. Tapos po, walking, walking distance lang naman po yung palengke sa ba-, from sa bahay namin. Tapos po magbubukas na po kami ng pare-, paninda.
Ayon kay Tatay Joseph, hanggang alas siyete lang sila pinapayagang magtinda. Hindi kasi katulad ng mga may pwesto sa loob ng palengke, pwersahan ang pagpapaalis sa mga katulad nilang sidewalk vendor.
Ayun po ma'am, yung pong madaling araw, uh, pagising po namin ng asawa ko, titinda-tinda po kami na pakalat-kalat. Eh, minsan po mahuhuli pa, magmumulta ka pa, kung minsan kukunin yung kariton mo. <laughs> Tapos kung hindi mo, hindi ka magbabayad sa City Hall, hindi ibibigay.
Habang ang mga paninda naman nilang gulay, inuutang muna nila at babayaran sa hapon. Ano man ang matitira, yun lamang ang kanilang kita. Ang dahilan ng kanilang pagpupursige, ang kahilingan na mapagaling ang kanilang apong si Ronwald, twelve years old na may sakit na H S V nephritis o sa madaling salita, pamamaga ng kidney.
Ito po yung pinakamamahal kong apo na naging pasyente po ng P C M C, si Ronwald D B Gatpulintan Junior po. Nickname niya po, Butchokoy.
Ayon kay Ronwald, sa una ay inakala nilang tonsillitis lamang ang kanyang nararamdaman. Ngunit sintomas na pala ito ng matinding karamdaman.
Oh, nung una pong naramdaman ko nun, um, lagnat-lagnat lang po tapos nag-nosebleed rin po ako nun, tsaka inuubo po. Akala po namin noon tonsil lang po.
Unang na-diagnose na may fatty liver si Ronwald, ngunit dahil tila hindi ito gumagaling, nagpalipat-lipat ang dalawa ng ospital. Kasama na din dito ang palaki ng palaking gastusin.
Eh, nung una po, kayang-kaya pa yung gastos eh. Hanggang sa, siyempre po, agaw buhay, eh, napilitan na po akong isangla 'tong bahay namin. Eh, ngayon, ma'am, actually, binibigyan pa po ako ng pera nung pinagsalaan.
Eh, ayoko na po, baka po di na namin matubos.
Sa rekomendasyon ng mga doktor, kinailangan dalhin si Ronwald sa Maynila, sa Philippine Children's Medical Center sa Quezon City. Dito na nakumpirmang may H S V nephritis ang bata. Dahil sa mahal ng mga gamot at laboratory, nangangamba si Tatay Joseph na maubos ang supply ni Ronwald at hindi na sila makabili pa.
Minsan po naiyak ako sa bed namin, sa co-patient namin. Sabi ko, paano po, paano kaya kami uuwi nito? Wala kaming tikaw na gamot ng apo ko. Sabi nga po sa kanya, ma'am, kung pwede lang, pwede ko lang kainin yung sakit mo kako, kakainin ko, di bale ako na mawala.
Si Ronwald Junior ay hindi lamang apo ni Tatay Joseph. Siya rin ang nag-iisang nagpapaalala sa kanya kay Ronwald Senior, ang dating breadwinner ng kanilang pamilya na nasawi sa isang trahedya noong sanggol pa lamang ang kanyang apo.
Na ako na po ang legal na guardian niya. Simula pa po sanggol siya, inabandon na po siya ng nanay niya, eight months old pa lang. Ngayon po, ah, bali kami na po yung nag-aalaga sa kanya, kami ng dalawa ng lola niya.
Dahil umaabot lamang ng five hundred to six hundred pesos ang kita sa maghapong pagtitinda ng mag-asawa, kulang na kulang ito para sa tuloy-tuloy na gamutan ni Ronwald na umaabot sa twenty-five thousand pesos kada buwan. Kaya nang marinig ni Tatay Joseph ang tungkol sa People's Day ng Ako Bicol, ay nagbaka sakali siyang humingi ng tulong.
Yung co-patient po namin, katabi namin kama, dito niya po halos lumuha na ako. Lolo, kanya, subukan mo 'to. Ano 'to kako, punta ka sa Ako Bicol sa Batasan, sabi niya. Sabi ko po ma'am sa loob-looban ko, eh, baka po pa para sa mga taga Bicol lang yun kako. Ay hindi po kanya, ah, kahit po yung taga Region three, Region four, ah, tumutulong po yan, sabi niya. Tapos ma'am, ah, tanong-tanong paano po pagsakay doon tsaka pagpunta. Yun nga po ma'am, nakarating po ako sa People's Day ni Congressman Zaldy Co.
Hindi inaasahan ni Tatay Joseph na mabibigyan na ng kasagutan ang matagal na nilang hinihiling.
Opo.
Hindi ka nabigo, no? Sasabihin ko sa'yo, hindi ka nabigo at uh, narinig namin ang iyong storya, no?
Opo.
Ah, handang tumulong, no? Tutulong ang Ako Bicol Party List sa iyong apo, no?
Opo, maraming maraming salamat po, Sir Rex.
Para para kayo din ay, ah, alam mo na, no?
Opo.
Makagaang-gaang sa buhay, no? So, ay bibigyan na bibigyan ka, tutulungan ka ng Ako Bicol Party List ng pang-apat na buwan na
Nang mabisita natin si Ronwald, bakas pa rin ang mga epekto ng sakit sa kanyang katawan. Kaya kasama ng ating pinansyal na tulong, hatid din natin ang groceries para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Ma-award pa po kayo ng mas malaking pondo para marami pa po kayong matulungan nationwide. Lalong-lalo na po sa kamukha namin na na nagigipit sa buhay at may pasyente. Lalong-lalo na po yung mga bata. Saka kasakal, sa kasalukuyan po, lumolobo po yung kaso ng mga sakit sa kidney. Wala pong pinipili, matanda at bata. Maraming maraming salamat po, Congressman Zaldy Co, galing po kay Kong Garvin. Maraming maraming salamat po. Sana po marami pa po kayong matulungan na kagaya namin.
Tunay ngang walang hanggan ang pagmamahal nina Lolo Tatay at Lola Nanay sa kanilang apong si Ronwald. At para sa kanila, wala nang hihigit pa sa sakit na makita na dumaranas ito ng karamdaman. Gaya nga ng sabi ni Tatay Joseph, kung pwede lang ay kukunin niya ang sakit ni Ronwald. Dahil salat man sa material na bagay, handa silang gawin ang lahat para maging malusog, masaya at maginhawa ang buhay ng kanilang itinuturing na kayamanan.